Okay. Ayun guys, si Coach Rolly, oh. Ang lakas tumakbo dahil lang sa medyas yan. O, di ba? Bilis tumakbo. Yan yung mga nagagawa ng pampalakas na medyas. O, saan ka pa dyan? Dito lang yan guys sa Powerflex, oh. Saan yung mga coach dito guys, oh. O, di ba? Oh, ang bilis tumakbo dahil sa medyas yan, para si The Flash na yan.
Pabilis na pabilis, oh.
Oh, ang bilis na pabilis.
Lapitan mo na.
Ay, oh, ano? Anong masasabi mo dyan sa medyas, coach?
Kakaiba.
Ha?
Kakaiba to.
Kakaiba?
Sa lahat ng medyas na nagamit mo, anong pinagkakaiba?
Oh, anong pinagkaiba dyan sa mga medyas na nagamit mo?
Sobrang kakaiba talaga.
Malakas talaga? Oh, ayan oh. Yung medyas na yan oh.
Ang isang oras
Yan yung talagang ano. Mga isang oras na yung tumakbo dan guys. Hanggang ngayon, di pa rin, ganun pa rin. Walang panibago, panibago yung ano.
Kung kaya lang ng memory card ko, eh, ano ko sana ng isang oras eh.
Yung lakas. Oo.
Kaso hindi.
Oo, kung kaya lang talaga. Kaso hindi. Sumuko yung memory card. <laughs> Ayan, si Coach Lins, oh. Ayan guys, si Coach Lins yan. Ah. Ikaw na dun, be.